Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Di ba sabi ko maglaba ka? Bilisan mo na! Ligpitin mo na yan! Bilisan mo na yan! Bilisan mo na yan!
Nak?
Ah, po?
Oh, tapos ka na ba? Baka mo na, nak. May usap kami ni ate. Ah... Uh, di ba, nagsabi naman ako sa inyo nakaraan, di ba, na si Papa kinukuha sa ibang bansa kasi nga uh, maganda yung trabaho. At the same time, uh, mabilis lang naman siya, so sumigi na si Papa.
Opo.
Ngayon, kaysa sa ibang tao kayo ay asa o kumuha tayo ng katulong na mag-aalaga sa inyong dalawa ng kapatid mo, eh naisip ko si Tita Jepoy mo na lang yung magbabantay sa'yo. Okay naman kayo nun, di ba?
Opo, close naman po kami.
Okay naman kayo, so ilang taon ka na?
Nine po.
Ayan, so mabigat sa dibdib ko anak, pero kailangan na natin eh. Nahirapan na si Papa magtrabaho rito, tapos wala naman mama mo. Hindi natin alam kung nasaan, kaya hintay mo ako, ha?
Opo.
Gagawin mo lang, sipag ka naman. Basta pag alam mo mali, huwag mong gagawin. Pag alam mo tama, sige lang. Okay, lagi naman tayo mag-video call. Lagi tayong uh, magtatawagan. Pag may problema, mag-P M ka lang anytime. Kahit pagod ako, babasahin ko yung P M mo. Importante is ang kasama nyo rito, kasama nyo rito, si Tita Jepoy mo na lang. Kasama nyo rito, si Tita Jepoy. Okay? Kasama nyo rito, si Tita Jepoy.
Opo.
Yun na. Hello, Tol. Ay, magandang araw. O, Tol, papakisuyo ko muna sa mga anak ko. Dito ka na lang muna sa bahay tumira. Wala ka namang babayaran, ako nang bahala lahat. So, basta kailangan ko lang yung tunay na asikaso, Tol. Sa'yo lang ako may tiwala eh. Ayoko magtiwala sa ibang tao kaysa magbayad ako sa ibang tao. Makukuha pa ako ng katulong, mas gusto kong ikaw na lang. Linggo yung alis ko eh. So, kahit Sabado, pwede ka na lumuwas dito. Sana mabantayan mo na maayos mga anak ko ha, kasi mahal na mahal ko yung mga yan, wala nang nanay. Okay tol, salamat, salamat. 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 Okay tol.
Angelo!
Ay, tita, dyan na po pala kayo.
Oh, ikaw na ba si Amanda? Naku, laki mo na ha. Tangkad mo na.
Opo.
Asan ang papa mo?
Nasa loob po.
Mm, so alam mo na, na aalis ang papa mo sa linggo na.
Opo.
Nai naisabi niya ba sa inyo na ako muna magbabantay sa inyo?
Opo.
Sige. Mainit sa labas. Oh! Ito na pala si Kusma? Ito na ba?
Ay, saglit lang po, tawagin ko lang po si Papa.
Ah, sige. Ay, Kusma! Laki-laki mo na. Kiss mo naman si tita. Kiss mo. Mwah!
Ay pa, andyan na po si Tita Jepoy.
Pag ano? Sige, wait lang. Takbo mo na ako na. Isang wala tayong problema, dagdag pa ito eh. Tara, tara.
Opo.
Tol! Yun oh.
Oy! Ano? Kumusta?
Sinasabi ko.
Ano na? Kumusta ka?
Yun, upo ka muna. Ang dami mong dala. Okay na ba yung mga gamit mo?
Oo, oh, inayos ko na yan.
Eh, yun nga tol.
Lalaki na pala ng mga bata, no?
Uh, oo, kaya di ka na mahirapan.
Oo.
So, si Kusma naman kasi, dumidede yan, pero kumakain na rin ng kanin. Importante lang mapakain na maayos. Yung si Amanda naman, uh, papasok na sa hapon, pero patapos na yung school, yun na naman. Tapos, kahit anong problem, punta ka lang sa akin.
Mm, sige, sige.
Wala kang problema, may wifi dito, uh, pagkain, anong gusto mo. Kasi may iniwan naman sa akin yung company. So, iwanan ko rin sa iyo para good for fifteen days. Dagdagan ko na lang if ever maka, ano ko dun, ha?
Mm-mm. Oo.
Basta mag-video ko lang tayo lagi if ever hanapin ako.
Oh, sige, sige.
Madali na, kita mo naman, nakaklose mo agad, di ba?
Mm, mm, bait nga eh.
Okay? Di ba? Okay, tita.
Kiss tita, kiss tita.
Kiss tita. Yan. Mabait naman na bata yan, good boy yan.
Hmm, bait-bait pala.
O, di ba?
Mm, hug na masarap si tita, hug na masarap.
Yun. Sige na, maganda ko pagkain, ha?
Mm.
Para ano, kita.
Oh, sige, sige.
Sige, sige, sige.
Mm.
Kusma, wait lang ah. Ba-voice message ko lang si Papa para tawagan tayo mamaya. Ay, ito. Pa, pag na-receive mo po itong voice message ko po, tawag ka po sa akin mamaya. May sasabihin lang po.
Ano yung sinasabi mo?
Voice message ko lang po si Papa para po tawagan ako mamaya.
Bakit?
May sabihin lang po kasi ako importante.
Puro ka na naman cellphone, yung mga pinapaligpit ko sa'yo, hindi mo pa nagagawa, oh. Tignan mo, kalat-kalat pa dyan. Ano yung mga kapatid mo, ha? Mamaya lalabas ako.
Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Di ba sabi ko maglaba ka? Linisin mo yung C R, darating yung mga kaibigan ko, magiinuman kami. Ha? Bilisan mo na, ligpitin mo na yan! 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 Ah! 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 Dalian mo! Ah! Dalian mo!
Gusma, tulog na ikaw kasi mag-ugas pa ng plato si ate tapos tatapon pa ng basura, okay? Tulog na ikaw, dali. Papa, sana umuwi ka na. Sana umuwi ka na. Sana umuwi ka na.
Si Papa. Kusma! Kusma, dali! Kusma, andyan na si Papa! Dali, tara! Andyan na si Papa, dali, tara! Tara! Papa! Papa! Papa, buto umuwi ka na po. Miss na miss ka na po namin.
Oo, oh, anak. Kanya na madaling araw ako dumating.
Eh, Papa, si Tito Jepoy po.
Kinausap ko na siya kanina, anak, pagdating ko.
Utol, ba't nandito ka? Akala ko dalawang taong kontrata mo doon.
Ah, uh, tol, kailangan natin mag-usap eh. Yung mga bata ba, tulog pa?
Tulog pa.
Buka mo na. Ah, uh, biglaan yung uwi ko, tol, kasi ah, uh, may naalala lang ako bigla. Naalala mo nung bata pa tayo?
Oo.
Yung ginawa sa atin ng mga tiyuhin at tiyahin natin.
Oo, kasi iniwan din tayo ng mga magulang natin eh.
Uh, kung maaalala mo, ano yung ginawa sa atin ng mga tiyahin tsaka tito natin dati, tol?
Alam mo naman tol, masalimuot yung karanasan natin nun eh. Ayoko na nga maalala yun eh.
Sakit, di ba?
Sobra yun.
Uh, sinaktan tayo, walang laya. Pero naalala mo rin ba kung ano nangyari sa mga anak nila?
Oo.
Ano yung mga naalala mo?
Ayun, ganun. Ano na sila ngayon? Watak-watak. Ganun. Hindi sila magkakasundo. Ayun, yung isang pinsan natin, naging adik. Yung isa naman, nasa ibang bansa nga, kaso puro naman ungot. Ganun din, ungot ng ungot daw.
So, ibig sabihin, sa matutal, sa ginawa nila sa atin nun, mas grabe yung balik sa kanila ng mga anak nila, di ba?
Hmm.
Ah, uh, tol, kapatid kita eh, pero
Ano ba kasi yun? Kuya, ba't di mo ko diretso eh?
Nakarating sa akin na pinagbubuhatan mo ng kamay mga anak ko.
Mga anak mo, yung mga pamangkin ko? Ba't ko naman sasaktan yung mga yun?
Hindi, ganito na lang tol. Siguro hindi na kita hayaan makapagpaliwanag dahil alam ko naman di ka rin naamin. Ah, hindi na ako alis ulit tol. Dito na ako ulit sa bahay ko. Ako na ulit magbabantay sa mga anak ko. Bahala na lang muna ako sa buhay namin. Ah, panatag mo yung loob mo. Pinapatawad kita. Pwede ka nang bumalik sa inyo. Pero ang huling dasal ko lang para sa'yo, sana kung magkakaanak ka, hindi mo maranasan sa mga anak mo kung ano yung ginawa mo sa mga anak ko.
Eh, ikaw tol, kung yan ang desisyon mo.
Hindi na muna ako aalis dahil ayoko maging kalbaryo ulit yung buhay niyo. Dahil wala akong ibang taong mapagkakatiwalaan na sa ngayon. Kaya magsasama-sama tayo ulit ni Kusma. Okay?
Salamat, Papa.